Matagal ko nang kilala si Elmer. Bata pa lang ako ay madalas na siyang bumisita sa bahay namin dahil kilala siya ni Mama. Hanggang sa pag-edad ko ng twenty years old at magkaroon ako ng pamilya at maranasan ko kung gaano ito kahirap. Hindi uso sa amin ang family planning. Basta magbaga ang karburador, larga. Kaya naman sa loob ng apat na taon with my lasenggong live-in partner, tatlong sunod-sunod ang naging supling namin. At dahil sa matumal na kita ng asawa ko na boundaryhan ang pamamasada, nakaranas kami ng pangangamote. At sa muli naming pagkikita ni Elmer, na tito kung tawagin ang aking mga anak, matapos ko ang malaman na wala pa rin siyang asawa at nag-iisa sa bahay, ay naging daan iyon upang ang aking maluwag. Itago mo na lang ako sa pangalang Rose, twenty-five years old, at ngayon ay nagdadalang tao. Sa pang-apat namin ng aking live-in partner na itago na lang natin sa pangalang Nog. Kahit ang totoo, diskumpiyado ako kung kay Nog ba talaga o sa lalaki na itago na lang natin sa pangalang Elmer. Isang dating kaibigan and obviously may gusto sa akin na kakilala ni Mama, na tito kung tawagin ng mga anak ko. Matagal na kaming magkakilala ni Elmer. Elementary pa lamang ako ay napunta na siya sa bahay dahil kilala siya ng mama ko. Pero di hamak na mas malayo ang edad ni Mama. At kung sa layo ng edad, eh anak na lang din siya ni Mama. At masasabing isa sa nakasaksi sa kung paano kami lumaki. Apat kaming magkakapatid, ako ang pangalawa. At tulad ng marami, saktong kulang din ang pamumuhay meron kami. Buo naman ang aming pamilya at hindi nagawang wasakin ng mga problemang dumating sa amin. Pero ang kapalit noon ay ang maagang pag-aasawa ng dalawa sa aming apat. Iyon ay ako at ni Kuya. Sa aming apat, yung sumunod sa akin at si Bunso lamang ang medyo naging maayos ang pag-aaral. Dahil kami ni Kuya, mas piniling magtrabaho at magbigay daan sa dalawa naming kapatid. Kaya lang, ang aming pagpapakabayani ay nauwi sa maagang pag-aasawa. Napana ni Cupido at magsitibok ang aming mga puso. Sa mga tulad din naman naming kulang na sakto ang pamumuhay. Medyo hindi rin maganda ang aking love story at kung paano kami nagsimula ni Nog, next page ay ang pagpapatuloy.
Habang ako ay nagtatrabaho, nakilala ko si Nog noong minsan na maupo ako sa front seat ng jeep patungo sa aking trabaho. Siguro dahil nakita niyang hindi kami nagkakalayo ng edad ay kanya akong kinausap. Ano raw ang ginagawa ko bilang isang empleyado sa loob ng company na aking pinapasukan. Nagsimula doon ang aming pag-uusap hanggang sa nagpalitan kami ng pangalan at bago ako nakababa ay inalam niya ang aking name sa F B. Hindi sa pagyayabang ay may itsura akong babae at kahit na noong high school ay marami ang nagkakagusto sa akin. Mababa lang akong babae, five two lang ang height ko. At mapalikuran o harapan ay litaw ang patunay na may K akong dalaga. At kahit ngayon na tatlo, ang anak ko't mag-aapat na, ay slim pa rin at hindi nagbabago ang pangangatawan ko. At bago matapos ang maghapon, ay friend na kami ni Nog sa F B at nagtatanong kung anong oras daw ba ang out ko. Hihintay niya ako para makatipid ako sa pamasahe. Broken hearted ako nang aking makilala si Nog at isa siguro yon sa dahilan kaya binigyan ko ng pagkakataon si Nog na kanya akong makausap sa simula pa lang. At kahit hindi ko sabihin, sa sakit marahil ng aking nararamdaman, ay kailangan ko ng isang tao na hihilom at magpapagaan ng aking damdamin. Naging padalos-dalos lang naman ako sa aking unang naging boyfriend at walang alinlangan kong ipinagkatiwala ang watawat ng kalinisan. Pero matapos iyon ay naglaho na lang siya na parang bula. At ang pagiging padalos-dalos ko ay naulit ng aking makilala si Nog. Inisip ko kasi na siya ang pupuno sa mga kakulangan aking hinahanap, lalo pat inilaban niya ako sa kanyang magulang. Naging mabilis din ang aking pagtitiwala kay Nog at ang patunay noon ay ang wala pang isang linggo nang akin siyang makilala ay naging kami na. At sa loob ng maiksing panahon, sa relasyon namin na patago-tago sa aking galit na magulang, sa loob mismo ng jeep, sa isang bakanteng lot ay aking isinuko ang bataan bago umuwi ng bahay at doon na nagsimula ang lahat. Hanggang sa takot ko ang magulpi ng aking magulang, hindi na ako umuwi sa amin at sinog na ang aking pinili na samahan. Hanggang sa magbunga ang aming pagmamahalan. Inilaban ako ni Nog sa kanyang magulang, kaya sa isip ko, hindi ako nagkamali at anuman ang mangyari, hindi niya ako pababayaan.
Hindi ko naman sinasabing pinabayaan ako ng aking magulang dahil kita naman nila na halos lahat ng aking sweldo sa kanila ang punta. Hindi lang nila inasahan na sa ganun lang ako mapupunta at sa gitna ng problema ay kay Nog ako nagpunta at hindi sa kanila na aking magulang. Yun nga lang, dahil sa aking pakikipag-live-in kay Nog at pagsawalang bahala sa layunin ng aking magulang para sa akin, ay hindi ko sila malapitan sa oras na dumaranas kami ng kagipitan. Dahil tulad namin, hirap din ang pamilya ni Nog na tulad ng aking mga magulang, dismayado rin sa ginawang desisyon ni Nog. Sa apat na taon namin ni Nog bilang live-in, ay hindi rin ako nakatiis nakapisa ng aking mga biyanan. Hindi rin kasi maganda ang mga bunganga pag mga nakakainom na at nagsisilabas ang mga tunay na ugali. Kaya humiwalay kami at nangupahan kasama ang tatlo naming anak. Nakaranas kami ng hirap dahil madalas hindi sapat ang kita ni Nog bilang isang driver dahil boundarihan ng kanyang pamamasada. Idagdag pa ang kung minsan, asang-asa ako na sa pag-uwi niya ay meron siyang dala para sa amin pero lasing na Nog ang kakatok at darating sa bahay. Eh, ganun talaga. Marami talagang bagay at ugali ng isang tao na atin lamang makikilala at malalaman sa tagal na ng pagsasama. Maging si Nog, kita ko na hindi lang makapagreklamo sa akin ng personal na kinuha ng pagiging mapusok namin ang aming kalayaan. At sa kalagitnaan ng pamumuhay alamang, parang isang bituin na nagningning si Elmer. Isang kuya at kaibigan para sa akin at dating may gusto sa akin, na tumigil lamang noong piliin ko si Nog. Kakilala ni Mama at makalipas ang apat na taon ay muli kong nakita sa isang mall, karamihan ng tao at sa hindi inaasahang pagkakataon. Hindi naging matagal ang aming pag-uusap kahit niyaya niya akong kumain para makapag-usap. Kasama ko kasi si Nog at nasa parking lot lamang. Inabot niya sa akin ang kanyang contact number at simula noon, nagkaroon kami ng lihim na pag-uusap nang hindi nalalaman ni Nog. Naging sikretong hingian ko ng tulong pinansyal si Elmer hanggang sa nalaman ko kung saan siya nakatira. Natuto akong gumawa ng paraan para makuha ang tulong na iyon sa bahay kung saan nakatira si Elmer. Nasa pagdaan ng araw, hindi ko namalayan na kapalit ng lahat ng iyon ay ang pagbibigay ko ng kanyang mga kagustuhan ng walang pag-aalinlangan.
Hindi ko alam kung saan ako naging kampante sa tulong na ibinibigay niya sa akin, sa pagtanggap niya sa akin, sa kabila ng pagpili ko kay Nog o dahil sa binata pa rin siya at nag-iisa sa buhay at ang atensyon na hindi nagagawa ni Nog. Hanggang sa eto at magdalang tao ako para sa pang-apat na supling namin ni Nog na nagbibigay isipin sa akin kung sino ba talaga sa kanila. Aaminin kong sa pagkakaroon ko ng ganito kaagang pamilya, meron akong pagsisisi nang dahil lamang sa paghahanap ko ng bagay na akala ko makakapagbigay ligaya sa akin. Meron akong mga anak na siyang nagbibigay ng pag-asa sa akin para magpatuloy. Sayang, dahil walang pagkakataon para i-rewind ang buhay ng tao.